Morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. At ito yung ginagawa nating mga binhi. Ayan, at hindi pa ako tapos dyan. Mayroon pa dito. Ayan, ibabaging natin to. Bali, after ng two weeks ay available na naman yung ating binhi. Ayan, so mga two hundred plus siguro to pag nabuo ko. Ayan. So, yan yung mga ginagawa ko. Makikita ninyo. Ayan. So, ito, pinaghalo-halong mga substrate to. Ayan, mga pinaghalo-halong mga substrate yan. So, maganda to na kumbaga pina-improve pa natin na substrate ng kabuting saging binhi. Kumbaga hindi, uh, hindi lang tayo doon sa isa, ayan, isang substrate, kundi pinagsasama-sama natin yung mga magagandang substrate para sa ganun ay mas maganda kahit na konti yung kinikita natin sa binhi, uh, basta maganda yung yung binhi natin, ini-improve natin yan, ini-improve na ini-improve para sa ganun ay mas maganda and gumanda yung ating harvest ng kabuting saging. Ayan, hindi lamang yung dahon ng saging. So, uh, nilalagyan pa natin ng ibang substrate. Ayan. So, ito yung mga ipapasteurize natin ngayon. At titingnan naman natin yung tanim natin na ika four days na ngayon. So, ito, titingnan natin yung ating tanim. Ayan. At ito ay ika four days, four day, uh, four, four days na na uh, mula nung tinanim natin. So ito, at ayan. So pag ganitong malamig, sabi ko nga maglagay kayo kahit konting darak sa inyong binhi. Ayan, para sa ganun ay mas sure na gagapang na mabilis yung ating bulba kasi malamig. Kung summer naman, kahit hindi nyo nalagyan ng ng darak yung binhi ninyo, ta hindi kailangan kasi mainit yung panahon. So yan, titingnan natin. Ayan, so mayroon na siyang mga amag, makikita ninyo. Ayan, may mga amag na siya. Ayan, may mga amag na. So success yung ating ginawa. May mga amag. Ayan, mga amag niya yan. So palibot.
So sa mga nagtatanong sa akin kung kailan tayo magpapasingaw. Yan, kung kailan tayo magpapasingaw. So ang pagpapasingaw ng ating bed ay ika-lima. Ayan, pasingawin natin ng konti. Tapos ika seven. Pasingawin din natin ng, siguro sa ikalimang araw, pasingawin natin siya ng isang minuto. Tapos ay ika seven, ika seven days ay pasingawin natin siya ng thirty minutes pag ganitong malamig, thirty minutes. Yan, pero pag mainit na panahon ay isang oras pasingawin natin. At ganun na rin na sa ika nine, so buksan din natin para tignan. Ayan, isang minuto. At yun, ah, malalaki na yung mga buttons niya ay pwede natin silip-silipin para tignan kung pwede nang i-harvest. So ganyan lang yung pagtingin natin sa ating bed. So yan lang, at sana may natutunan kayo sa pagtatanim. At ito ay nasa lupa, mas maganda pag nasa lupa. Pag may nasa lupa, maglagay kayo ng, ng lime. So kung gusto niyo naman ng lime ay mayroon akong lime at uh, nabibenta ko ng lime. So yung aking lime ay thirty pesos ang isang kilo. So sa mga bumibili sa akin ng, ng binhi ay pwede ninyong ipasabay. So yan lang at God bless sa inyong lahat.